Now, hugasan natin yung 1 cup of rice and 1 cup of glutinous rice. Kailangan maging malinaw yung ilalagay nating tubig bago natin lutuin. Yan. Katapos, siguraduhin natin na yung rice talaga is malinaw na yung tubig bago natin iluto sa malaking kaldero o kung ano man ang inyong lulutuan. Takpan natin at hayaan natin kumulo habang luluto yung glutinous rice at rice. Lulugaw natin yung, ayan, may niready na akong nilulutong i-fry ko sa sariling mantika ng chicken yung lemongrass or tanglad, tapos ginger, tapos yung kulay green is celery. Lagyan natin ng paminta, asin, garlic powder, garlic, onion powder. Pagkatapos, tingnan natin kung kumulo na yung nilulugaw natin na gagawin natin arroz caldo. Kunin na natin yung niluto natin na chicken at ilalagay na natin to. Siguraduhin yung chicken is parang siyang ginawa nyo parang adobo ba. Kailangan luto yung chicken sa sariling mantika ng chicken at ihalo sa nilalagang rice at glutinous rice. Lagyan natin ng chicken powder. Ayan, halo-haloin natin at pakuluin ulit. Hayaan natin siyang lumambot masyado yung rice at glutinous rice. Kailangan madami yung sabaw or tubig. At hayaang lumambot yung maigi yung chicken na nilagay natin na pira-pirasong may kaunti siyang buto para masarap siya. Ayan, kumukulo na siya. Lagyan natin ng dalawang itlog para mas masarap. Ayan. Dalawang itlog. Kung gusto nyo naman yung itlog ay hindi na i-mix, pwede. Pero preferred ko yung i-scramble yung egg sa Sa lugaw. Ayan, kumukulo na siya. Lagyan nyo na lang kung anong gusto nyong mga ingredients. Ako, nilagyan ko siya ng ginisa mix. Tapos, magic sarap, chicken powder, at chicken cubes. Ayan. Ang pinakamasarap na lasa sa aking niluto ay yung celery. Ang sarap.